To this video mga kabikers, ano bang pwedeng gawin kapag naubusan ka ng royal na soft drinks at milk powder or skim milk? Dito naman sa royal mga kabikers, ito tubig po ito mga kabikers. Kapag wala kang royal niya, may, tapos may gagawin kang torta or chiffon cake, pwede kang maglagay na tubig na hanggang dito at saka lagyan mo ng isang pack na tang. Pwede rin ito plak mga kabikers, basta orange. Yan lang mga kabikers, makagawa ka ng isang royal na, isang buti na royal. At doon naman sa skim milk mga kabikers, kung wala kang skim milk, pwede kang maglagay ng uh, half cup na evap sa bawat kilo ng iyong recipe. Tunga sa cup mga kabikers ng evap. Pero kung wala ka namang evap mga kabikers, pwede kang gumamit ng Bear Brand na Junior at saka Milk Boy. Sa isang kilo mga kabikers, pwede kang maglagay ng fifty grams na Milk Boy at saka Bear Brand Junior sa isang kilo. Kung wala kang evap, kung wala ka namang, wala kang evap, wala kang milk powder, pwede kang gumamit ng Milk Boy at saka Bear Brand. Amang madali lang kang makabili na diyan mga kabikers kasi nang doon lang yan sa mga ano, mga tinda-tindahan na malapit sa inyong uh, sa inyo. Uh, ganyan lang mga kabikers, ganun lang kasimple, lalo na kapag nagmamadali ka, tapos order mo pag madalian. Kapag wala kang ganyan, uh, wala kang orange, wala kang royal True Orange, wala kang uh, ano, evap, wala kang uh, milk powder or skim milk, pwede kang makabili ng uh, malapitan, mas magawa mo pa ang iyong madaliang order. Ganyan lang mga kabikers. Maraming salamat.